Hello guys! Tara guys, samahan niyo ako at ikutin natin yung mga naggagandang flower shop dito guys sa Prince Edward. So ayan guys, kung makikita niyo yung mga flowers dito, sobrang gaganda. Kasing ganda ko rin. Charot! So ayan, ikot-ikot my love.
Pasok ka dito, dito, dito.
Ayan, ayan.
Dito!
Pasukin natin to guys.
Ah, ito yung sinasabi ko sa'yo na maganda.
Ito. Oh, yan. Hindi pa natin to napasok yung shop na to.
Pero wala ah, nag-iba yung pwesto.
Ay, my love, ang ganda! Oh, di ba ang ganda? Oh. Ayan. My love. Okay. Hello guys, tara ikutin natin tong tindahan ng flower shop dito sa Prince Edward guys. So ayan, samahan niyo ako guys. Itutour ko kayo sa malaking flower shop dito. Kung makikita niyo, super ganda guys. Enjoy na enjoy talaga ako guys. Sa kanila orchid. Bonggang bongga. My love, oh! Ayan, videohin mo yan, my love, yung aming flower shop. Atin ha. Charot!
<laughs> Ang ganda.
Just kidding lang guys. Bonggang bongga. My love, halika rito. Ayan, silipin natin yung gagawin. Ay, my love, oh, so cute!
Andun ang entrance, oh.
Ayan. Ay, wow.
Hali, samahan niyo ako, sabihin mo.
Ayan, samahan niyo ako guys. Tara,
Pasok, pasok sa loob. Wow!
kayo sa flower shop na to. Sobrang nakaka-ano. Amazing, my love. Oh, yun.
Ayan guys, samahan nyo ako at pasukin natin ang flower shop na ito. Ayan, kung makikita nyo ang mga flowers dito guys ay fresh na fresh at saka real orchids talaga yan guys. Kung makikita nyo, ang gaganda ng mga kulay talaga. Iba't ibang klase ng mga orchids ay makikita nyo nasa loob ng flower shop na ito. At hindi lang yan orchids guys ang makikita nyo dito. Marami pang ibang mga halaman na nandito guys. Ayan. So nakakaaliw talaga guys. Kung mahilig kang mangulikta ng mga orchids. So ayan guys, ano pang hinihintay mo? Ayan, punta na kayo rito sa Prince Edward. At dito bumili na kayo guys ng mga flowers. Aliw na aliw talaga ako guys. Habang umiikot ako rito guys sa flower shop na ito guys. Talagang grabe guys. Tuwang-tuwa ako talaga dahil sobrang nagagandahan talaga ako guys sa mga halaman. At saka guys, sa mga Chinese talaga guys, mahilig sila guys sa mga flowers. Ayan, especially yung mga orchids guys. Mahilig talaga sila sa mga ganyan kasi guys, bumibili sila guys para ipanreregalo din nila sa mga friends nila. Lalo na guys, pag Chinese New Year, ayan, mabentang mabenta lahat ng mga halaman dito sa Prince Edward. Lahat ng mga flower shop dito guys, punong-puno yan ng mga tao na namimili guys. Dahil yung mga yan guys, ipinangreregalo din ng mga kapwa Chinese saka mga kaibigan nila. So ayan, mahilig talaga sila sa flowers guys. So ayan yung mga tao rito guys. Talagang ang dami sa loob guys, kaya siksikan din yung mga ano dito. Pero ang daming mga flower shop dito guys. Bahala kayo kung saan nyo gustong flower shop mamimili. Kasi sobrang dami ng mga flower shop dito sa Prince Edward. Ayan guys, hili-hilera lahat yan. Flower shop yan lahat. At saka guys, isa pa yung mga nani dito guys. Ayun, mga ang mamahal din guys ng mga flowers dito.
Hello guys! Good evening everyone! Nandito tayo ngayon sa displayhan ng mga orchids. Ayan, kung makikita nyo guys, ang gaganda din presyo guys. Ayan, itong yellow na ito guys ay nagkakahalaga ng $798. Ayan, ay ang gaganda. My love, ang gaganda. Ayan, kung makikita mo naman guys, ito, ang presyo nito guys is nasa $888. So, so expensive. Ang mahal, o diba? So, ayan, ikot-ikotin natin. Ay, wow, ang gaganda. Ayan. Lahat dito guys, ayan, bilihan ng mga orchids. Ay, ito my love, oh, 468 lang siya. Ayan siya guys. Wow, amazing. So, ayan, dito naman tayo guys, sa banda rito. Ay, wow. Grabe, ang gaganda. Mapapawaw ka talaga guys dito guys sa bilihan ng Orchids Flower Shop. So ayan, dito naman tayo guys. Ayan, ikutin natin siya. So ayan, ang gaganda ng orchids dito dahil magcha-Chinese New Year ngayon sa Hong Kong. So ayan, makikita nyo guys yung display ng mga orchids dito. Ayan, dito, dito. Ayan, ang gaganda guys. Oh, wow, it's really amazing. Wow. Ayan. Ayan, ang gaganda guys, oh. Ito, oh, yan. Para siyang paro-paro. Ay, wow. Grabe guys. Nakaka-inlove talaga yung mga orchids na to. Ay, wow. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng presyo din guys. Ayan. Ay, ito mas maganda. Ay, wow. Grabe, ang gaganda guys. Ay, yeah. Oh, wow. Mapapawaw ka talaga. Ito naman, maliliit lang siya guys. Oh. Ayan. Pero mahal din ang price niyan, $498. Oh. Ay, ang gaganda. Ayun. Ay, grabe. Ang gaganda talaga. Ayan. Ay, ang gaganda. Ay, super ganda.
Ayan oh, ang gaganda ng orchids na ito. Ito, ang cute niya oh. Ayan. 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 Ayan guys, oh, yung iba naman dito. Ito maganda siya, my love, oh. Ay, wow. Ay, grabe. Ang gaganda talaga guys. Mapapawaw kayo guys sa orchids na ito. Ay. Ito ang gusto ko. Oh, ayan siya. Oh, wow. Ang mahal niyan guys sa Pilipinas. Itong yellow na ito, oh. Ang mahal niyan guys. Ay, wow. Grabe, ang gaganda. Ay, wow, my love.
My God,
Naku, grabe. Pag nagkabahay ka, my love, ng bongga, ito yung mga halaman mo.
Adik, no? Adik din kaya ako sa flowers.
Ay, grabe, my love.
Grabe, 680.
Ayan. Oh, ito simpleng-simple lang, my love, oh. Ang ano, oh my goodness, ang mahal ng presyo.
1,180. <laughs>
Ayan siya, guys, oh. $1,888. Ito yon.
Oh my God.
Yan yun. Yan. Tumataginting na mahigit, more or less, guys, mga nasa 12,000 pesos yan. Or mahigit pa. Ay, wow, my love. So, my love, doon, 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 doon.
Doon tayo, tara. Budlo matam.
Ayan, mamudlo mata mo, my love. Oh, ayan.
Kunti lang nga ito eh.
Pero ito, my love, so it's a real daw. Ayan, guys, oh, real daw yan talaga, ha. Tinanong ko talaga yung ano niya, nagtitinda dito. It's a real flowers.
Ma-inject siguro to.
Ayan.
<laughs> Bakit kayo ganyan ang kulay?
<laughs> Sabi niya, real daw talaga yan. Ayan, so expensive yan, guys.
Wow, I love it.
Ayan. Oh my gulay. Oo, real nga eh. Tinanong ko nga eh, hindi talaga ako makapaniwala eh.
Ay, video na din ako.
Ayan, oh.
Ito lang ako, videohan ko siya.
Oo, grabe.
Grabe.
Oh, ang gaganda talaga, guys, oh.
1,380. Pero mo.
Oh my goodness, ang price niyan, ang mahal-mahal. It's so expensive. Oh, my love. Naku, dito na lang ako titira sa flower shop na to. Ay, grabe. Ang gaganda, guys. Mahuhumaling ka talaga sa kagandahan ng mga orchids na ito. Oh, di ba? Totoo yan. Ano bang akala mo dyan?
Ang liit-liit pa niya, nagbubunga na siya.
Eh, syempre, ayan guys. Nandito tayo sa flower shop ngayon.
Ano kayang name to? Ano kayang name to?
Ayan. Picturean mo, my love. Ay, wow. Ikutin natin to guys. Lahat ng mga bulaklak dito, bulaklak doon. So, ayan. Bulaklak lahat dito, guys.
Ito, maganda oh.
Ayan.
Mga cactus dun oh. Dali, nandun na yung cactus oh.
Oo. Oo, sige, sige, sige. Ikutin natin yung cactus. Ayan. Ay, ma.
Wow, ito talaga yung dream ko na wow.
Ah, my love. Ay, wow. Oh, Oh, wow. My goodness. Ayan, my love.
Videoan mo muna ng isang line.
Oo. Ayan na.
Wow.
Wow.
Cute.
Wow, my gosh. It's amazing. Oh, ito pa, ito pa.
Parang nabusog. Wow!
Wow!
Uy, ano to?
Mapapawaw. Huy, don't touch it. Your hands is, my love, don't touch it.
Parang plastic siya, no?
Your hand is dirty.
No, gusto ko siyang baka parang plastic lang tingnan, oh.
Wow. Oh my goodness. Oo, real yan, my love. Oh my God.
My loves, ngayon lang ako nakapasok dito na nakatingin nga.
Oh, ay nako, taga rito ka?
Sa baba, my loves, oh!
Oh, mamaya, later.
Oh, tingnan mo! Ay, ang ganda, oh, ito.
Oo. Ay, wow. Mamamangha ka talaga, guys.
Ano na lang tayo ron?
Ay, wow. Ay, dito na tayo.
Ano, ang ganda.
Oh, yan. Oh, ayan.
Ay, ano ba matama?
Ay, ito.
My loves, oh.
Ay, my love. Super ganda. Oo, oo, oo.
My loves, oh, ang ganda, oh.
Ayan. Oo, ayan, ayan. Oo, oo.
Tsaka, oh.
Ay, wow. My love.
Ano, oy, Diyos ko.
Diyos ko, nag-wow na.
Totoo ba to? Uy, dandahan ka dyan, matama ako, maabot, mautot.
Oo, oo. Ay. Ay, wow talaga. Ayan, my love, ang ganda. Ay, wow.
Ah, pag may ganito ako sa bahay ko, my loves.
Oo. Ayan, oh. Tingnan mo, ang gaganda pa ng pot, my love, oh. Oh, di ba?
Grabe nga paggawa nila, no? Parang gusto ko na siyang hawakan.
Wow. Huwag kang touching, touching dyan.
Baka maputol.
Oo, oo. Oh, dito naman tayo, oh, sa kabilang estante naman tayo, guys.
Wow.
Ay, wow. Ito, my love, oh, parang makikita mo sa kagubatan lang yan, eh. <laughs> Ayan, oh.
Ano to eh? Cactus?
Oo. Cactus nga yan. Ay, sorry. Ayan. Oh, ayan, my love, ha.
Ayun, malaki na cactus, oh.
Oh, ibang klase naman to ng mga cactus-cactus. Ayan. Oh. Oh, ayan, my love. Oh, ay, hindi pa tayo mapera, eh.
Wow lang tayo, wala man tayong pambili. Ba, my love, susunod, bili ka dito. Dali mo sa Pinas.
Oo.
Mayaman ka na.
Oo. Ayan, my love, oh.
Parang wala to sa atin, oh.
Oo nga.
Oo, tingnan mo. Parang ano, na-injikan ba nila to? Baka mamatay na to.
Hindi ko lang alam, my ay, mura lang siya, my love. $48 lang.
Pero bakit iba-iba yung kulay, no? Siguro kinulayan lang to.
Hoy, hindi ah. Magbibinta ba naman ng kinulayan?
<laughs> Hala, grabe no, amazing.
Baliw. Hindi.
Oh, my love.
Uy, ito parang damo-damo.
Parang tumutubo sa kinakain ng isda, no?
Parang damo-damo lang to, my love, eh. Oo, oh, yan oh, parang damo-damo lang. Oh, imaginein mo, no?
Grabe, no?
Tapos ito, oh, titinda dito ang mamahal. Ay, ito, my love, oh, ang ganda, oh. Wow.
Ano nga ito?
Mapa. Ayan, ito pare, oh, ito mura lang. Ayan, sa may pera, my love, mura lang yan. Ay, grabe, ang gaganda.
Baka mataganan mo, ah.
Eh, oo, kita ko.
Soft yan, eh. Sobrang soft.
Oo. O, dito naman tayo sa mga, ito.
Pang Chinese New Year.
Oo, yan. Chinese, Chinese bamboo. Ay, wow. Grabe, nakakatuwa talaga, my love, oh. Oh. Grabe, my love, nakakatuwa.
Grabe, my love. Mga ano nila. Mga markot talaga yung maliliit lang.
Oo. Grabe, oh, imaginein mo, my love.
Tsaka, oh, ay, kanila ni Ate Helen, marami yan eh.
Oh, marami yan?
Grabe. Oo, meron yan.
Ayan, oh, ikutin natin.
Magkano kaya yan dyan?
Ang gaganda, oh. Bumblebee.
Ah, hindi na siguro mga ano dyan, designer.
Ayan. Grabe, my love. Matutuwa ka talaga rito sa orchids na ito. At saka dito, my love, kumpul-kumpul, my love, oh.
Ay, marami pala sila, oh.
My love, kumpul-kumpul sila rito pag nag-ano. Hindi katulad sa atin dun sa Pinas ni isang piraso lang talaga eh. Dito, my love, kumpul-kumpul. Ayan, oh. Pag nagtanim sila, my love, talaga.
Dito tabi may love sa likod. Di sila. Ang atubangan at digtos piyak mo dari likod na nimo.
Ah, sige, sige. Ah, likod ni siya? Ay, di ikutin natin.
Ang katuan ta. Hindi ako dumadaan dito.
Ay, ganun. Grabe. Talagang ang ganda. Ayan, itutur ko kayo guys.
Ang ganda din sa likod nila, oh.
Ayan, dito tayo ngayon sa labas ng ibang flower shop na naman to. Ito yung mga paninda nila dito guys.
Ang mga base pala sa taas.
Ayan, puro din orchids. Ayan, lahat na makikita niyo dito sa Prince Edward. Ayan, ang tinda dito guys, puro orchids. Ayan, lahat yan guys, orchids, orchids. Ayan. Ito siguro may love, mura lang. Ayan, oh, 300 plus din. Oh, ayan. Lahat dito guys. Ang tinda dito guys ay puro orchids kasi nga palapit yung mga ano, palapit yung ano, Chinese New Year.
Ngayon lang ako nakatour dito, my love. Ganito pala. Pag
Ayan.
Ganito pala kadami ng orchids pag CNY.
Oo. CNY. Ayan. Grabe, my love. Ang gaganda. Oh, ito naman, my love. Iba naman, oh. Ito mga
Parang naging flower festival ng CNY, no?
oo, yan. Oh, ito, my love, dancing lady. Ayan. Ayan lang, very dancing lady yan.
Ano yan? Ah, dancing lady.
Ito naman, di ko alam kung anong flower. Ah, lirio, lirio, amaryllis pala, my love, siguro. Ay, imbot. Ay, hindi. Ayan. Oh, di ba? Oh, tulip. Ay, grabe, ang gaganda ng mga flowers. My love, oh. Mapapawaw ka talaga sa flowers dito. Ayan, mga flowers lang talaga to, guys. Ano siya? Ayan. Ayan, fresh flowers galing sa iba't ibang bansa. Ayan. Oh. Diba? Brassica. Asipala. Ayan, oh. Grabe, my love. Ang bango ng flowers. Ayan. Dito tayo ngayon sa tindahan ng mga flowers, flowers. Ayan, oh. Ayan. Ang mamahal niyan, my love, oh. Ito, oh. Parang nakikita ko lang to, my love, sa damo-damo doon sa pag nag-hike.
Parang damo nga siya.
Pag nag-hike tayo.
<laughs>
<laughs> Pero ang mahal pa.
Digto, gano'n sa piyak kadlaw kay pati mga humay may love. Sino biligya to oh, sa kabila.
Oh?
Oh, grabe ang gaganda, no? Oh.
Pero ano na to eh, parang mga mura lang siguro dito na.
Oo, kasi ano to, hindi naman to talagang ano.
Ah, parang part pa din sila ng ano kasi naka-pink sila eh. Sa malaking mall na pinagalingan natin.
Oh. Ay, oo nga. Oh, di ba? Oh. Grabe ang gaganda. Oncidium pala to, my love. Oh, itong flowers na to. Oh.
Oncidium.
Ayan, oh. Ito, ang ganda, my love. Oh, yung red na yan, oh. Oh. Ito kaya, oh. Ano to, my love, oh. Nakakatuwa naman. Oh.
Oh, maganda din oh. Oo.
Ayan, ano yung tawag dyan, my love?
CNY flowers to eh. Ito talaga yung pang CNY na flowers.
Ayan. Chinese Narcissus. Oh, wow.
Chinese Narcissus.
Oo, Narcissus.
Parang ito yung main ano nila.
Ayan, ano yan? Lucky, ano yan sa kanila eh.
Oo, lucky. Oo. Si Ma'am bumibili talaga nito.
Yan. Oo. Fortune ano kasi sa kanila, my love eh.
CNY.
Tingnan mo, oh. Oh. Ang lalaki ng mga lagayan nila, my love, no? Sobra, oh. Oh.
Ay, doon, my loves. Ang ganda, oh.
Oo, saglit. Oo, sige.
Kasi gusto ko pang CNY din na ano.
Ayan. Oh, yan.
Ano kaya ito, no?
Ano yan, my love? Oo.
Duatis, ano, tisa.
<laughs> Dotisa.
Tinti. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? Ang colorful.
Ang liit ng space dyan, my love.
Tapos, my love, ito, ang sibuyas mo, my love. Ayan, oh.
<laughs> Hoy, sibuyas.
<laughs> Ayan, kumuha ka na ng sibuyas.
Ah, ito siya, yung ganon.
<laughs> Oo.
Bagong tubo to.
Oo.
Ito siya, yung Chinese Narcissus.
Oh, bahala na dyan kung anong tawag dyan. Ayan, sibuyas yan.
Ah, sibuyas dahon to, ho.
Oo, basta mag-isa ka. <laughs> My love, pampaano yan, pampaswerte yan. Ayan.
May.
Ayan guys, oh.
Ha?
Ayan. Alam mo, ayan yung mga pampaswerte pag Chinese New Year.
Ano bang tawag dyan?
Ayan ay hindi ko alam ang tawag <laughs> dyan. Pero ayan eh.
May orange yun, no?
Ayan.
Orange?
Oh, kiyat-kiyat. <laughs> Ayan, ang tawag dyan, kiyat-kiyat. Ayan ay napakaasim.
Parang kalamansi din to, no?
Hindi, my love, totoo yan. Maasim talaga.
Ang kinakain pala to?
Hoy, wag mong kainin nga kasi kukusog ang iyong ano. <laughs> Ayan.
Ma-orange siya, my loves, no? Ari, oh.
Oh, ayan guys, oh, ayan. Nandito tayo sa ano, labas ngayon ng mga tindahan ng mga flowers dito sa Prince Edward. Ayan guys, so makikita nyo. Oh, my love, oh, imaginein mo na lang yung mga flowers na yan. Sobrang ganda.
Parang santan.
Parang santang dami yan dun sa Laguna Verde. Oh, di ba? Ang ganda. Ay, ayan siya, my love, oh, parang ginawang bonsai. Oh, di ba ang gaganda? Ito siya, my love, oh.
Bayan, balmo, sibuyas dahon.
Oo, ayan yun.
Oo, yung ito yung sibuyas dahon.
Niloko lang kita kanina.
Namumulaklak din pala to. Kala ko, sabi no, nakaka-amaze.
Oo. Anong pangalan, my love?
Parang isipin mo na, ano siya, fake siya.
Oo nga, oh.
Pero totoo pala talaga. Buhay na buhay.
Ayun, Narcissus nga, my love. Ay, wow.
Wow, ang ganda ng video niya.
Wow.
Ay, wow. Ito siya, my love, oh. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan siya, guys, oh. Sa taas.
Dito yung Hong Kong is isa sa pinakamalaking mall dito sa Hong Kong, di ba?
Oh, ayan na, oh.
Kagaya ng IFC.
Ayan na, guys. Oh, ang dami na, guys. Ang bumibili na mga flowers, flowers na yan. Nagkakaubusan na, guys. Ayan, oh. Makikita nyo. Ayan, busy busy dito ngayon sa Prince Edward.
Mura na lang siguro.
Ayan, nagkakaubusan na, guys.
Yan ang mura.
Ayan. Ayan, ang daming nabili talaga, guys. Oh, di ba? Grabe. Oh, ayan, oh. Ayan, nagkakaubusan na, nagkakaubusan na. Ayan, makikita nyo, oh. Ayan, ang galing ni Kuya mag-sales. So, ayan guys, dito na naman tayo sa labas ngayon. Ayan. Ayan, ipapakita ko sa iyo ang napakagandang flowers na ito. Ayan. Ang dami talaga guys ng mga flowers dito na ito. Ayan, oh. Nakakatuwa siya guys. Ayan, sobrang amazing. Wow. Ayun, malulula kayo guys. Ayan, iba-ibang kulay. Oh, di ba guys? Oh, ayan. Kung makikita nyo, yung sa dulo, my love, ang ganda din ng flowers na yun, oh. Ito, dahlia to guys, eh. Ayan.
Dahlia yan?
Oo.
Buti ka pa, alam mo.
Ayan. Basta, hula ko lang, my love. Charot.
Dahlia pala.
Oh, oo, ata, hindi. Parang dahlia yan, my love, oh. Parang hula ko, ganun. Ayan. So, ayan siya, guys. Ang daming flowers dito, guys. Naku, matutuwa talaga kayo sa video ko, guys. Ayan, dito lang yan sa Prince Edward. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Oh, this price is 1,600. Ah, no, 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 no. Wrong. 1,768 Hong Kong dollars, guys. Ayan siya. Ayan, ayan. Ayan yung orchids na yan is worth of 1,768 Hong Kong dollars.
Ikaw na lang, i-share ko lang.
So, ito naman guys, silipin natin yung presyo nito. Ay, walang may nakalagay, my love.
Ayan o, 1,988.
Ah, meron. Oh, this price of, yes, ang orchids na to guys, ang price na to guys is 1,988 Hong Kong dollars.
O, 22 na lang at mag 2,000. Layo-layo ako konti.
Ayan naman. So, dito naman tayo guys sa kabilang area na to. So, ito guys ay nagkakahalaga ng 2,188 Hong Kong dollars. Ayan siya guys. Ayan, very unique. Ayan o, mayroon pang paganyan-ganyan sa gitna. Super ganda naman siya guys. So sa mga presyo-presyo naman tayo ng mga orchids na ito, ayan. Dito naman tayo sa kabilang ito ay nagkakahalaga ng 1,288 Hong Kong dollars. Ayan yung price niya guys. Kung makikita nyo. O, di ba? Ang ganda. Ang lalaki ng mga, ano niya, bulaklak niya. Super ganda guys. Oh, wow.
Oh my gosh, so amazing. My love, oh, it's very beautiful.